Isang araw sa isang maliit na bayan, may isang batang lalaki na nagngangalang Marco. Si Marco ay ulila na, nawalan ng mga magulang sa isang trahedya. Ang buhay ay tila naglaho na parang ulap na sumiklab sa kanyang puso. Ngunit sa kabila ng kanyang pagdadalamhati, may lihim na nagtataglay ang batang ito, ang diwa ng lakas at determinasyon. Sa tuwing naaalala ni Marco ang mga magulang, hindi ito nagiging hadlang sa kanyang pangarap. Siya ay nag-aral ng mabuti at nakatutok sa kanyang mga gawain sa paaralan. Subalit, sa likod ng ngiti at kasiglahan, naroroon pa rin ang pangungulila sa puso ni Marco. Isang araw, isang guro ang napansin ang kanyang kakaibang sikap sa pag-aaral. Si Teacher Rodriguez, isang mapagmatyag at mapagmahal na guro, ay lumapit kay Marco. "Anak, napapansin ko ang iyong dedikasyon sa pag-aaral. Ano ang nagbibigay sa iyo ng lakas?" Sumagot si Marco, "Ma'am, kahit wala na ang aking mga magulang, nais kong mapatunayan sa sarili ko na kahit anong pagsubok ay kaya kong lampasan. Gusto kong maging inspirasyon sa iba at ipakita sa kanila na ang kahinaan ay maaaring maging lakas." Nang lumipas ang mga taon, naging kilala si Marco sa kanyang paaralan bilang isang magaling na estudyante at lider. Sa kabila ng kanyang pagiging ulila, siya ay nagtagumpay sa maraming larangan at hindi siya naging sagabal sa pag-angat ng kanyang mga pangarap. Hanggang sa isang araw, isang pribadong organisasyon ang dumalo sa kanyang paaralan para magbigay ng scholarship sa mga mag-aaral. Si Marco ay isa sa mga napili at ang kanyang matay na puno ng luha ng pasasalamat. Ang scholarship na ito ay naging daan para sa kanya upang makapagpatuloy sa kolehiyo at maging isang inhinyero. Sa kanyang pagtatapos, binigyan ni Marco ng pagpupugay ang larawan ng kanyang mga magulang. "Ito ay para sa inyo," bulong niya habang iniangat ang diploma. Ang pagsubok na dumaan sa kanyang buhay ay nagbigay daan sa pag-usbong ng isang nagtagumpay na nilalang. Ang kwento ni Marco ay nagiging inspirasyon sa mga kabataan, nagpapakita na ang kahinaan ay maaaring maging lakas at ang pagkawala ng mga minamahal ay maaaring maging sandigan para sa pag-usbong ng bagong pag-asa. Ang pag-asa sa dilim ay tila isang bagong simula, at ang buhay ni Marco ay nagdala ng liwanag sa gitna ng madilim na kaharian ng kanyang puso. Ito ang Jellzi T V. Hanggang sa muli.